Sinaing na isda ba? Na may liempo. Iyan na. Hi, what's up? Ngayon magluluto tayo ng sinaing na isda na may konting liempo. Halika. Lalagyan lang, napakadali lang nito, napakadaling lutuin. Lagyan, i-spread mo lang yan. Naghugas na tayo ng kamay. Yan. Naka-pokus na yan. Yan, tapos lalagyan lang natin ng asin. Asin ng asin yan. I-season lang natin ng salt. Kailangan madami yun. Kailangan madami talagang asin yan. Okay, talagang kailangan na eh, madami, madami. Asin. Para mamaya malasa yung karne, malasa yung isda. Yan na. Tapos ito yung isda natin. Yan. Mahal ko eh. Ito yung isda. Oh. Bali ito ay, hindi ko alam kung anong tawag dito sa atin, pero ito ay kingfish dito sa New Zealand. Isasama natin at sinaing. Sinaing na isda. Sarap yan. Yan na. Na may taba. Na may liempo. Alright. Asinan lang din. Asinan mo lang yan lahat. Kung titingnan mo parang maalat pero hindi. Kasi mamaya sasabawan natin yan tapos lalaban yung sampalok. Sampalok natin galing dyan sa mga salamat. Shoutout sa nagbigay sa inay. Ganyan mo lang yan. Ang sarap niya ng isda. Yan na. Parang sinaing na kanya, no? Gilit or tulingan sa Batangas City. Ganito kami magsaing. Sarap niyan, pare. Tapos lalagyan ko din ng bawang. Alright. Tignan nyo mamaya pagluto na. Yan. Ganyan ang itsura. Ng alcohol. Yan. Yan na. Pagtapos nating lagyan ito, ay lagay na ganito na may asin, yung karne at saka yung isda. Ilalagyan naman natin siya ng tubig na mainit. Ang tubig ay ideally parang hindi naman kailangan makover yung isda, pero yan, kahit kalahati, ano, or more than 3/4 ng level niya. Ayan, tingnan niyo ang tubig. Ayan. Ganyan lang. Hindi naman kailangan i-cover natin ng sabaw yan. Tapos pakukuluan natin ng ilang minuto sa tingin mo? Ilang oras?
Isa.
Mahal ko eh.
43 minutes.
7 days. Painitan pa yan. Laksan natin ang apoy. Tapos tatakluban na natin yan. Yan. Tatakluban natin. At balikan natin after 30 minutes. Tingnan natin kung kulang pa sa alat.
Sinaing na isda ba? Na may liempo. Sarap. Paigahin lang natin yan para magmantika. Ayan o. Ang bango. Ang sarap. Ayan na po, luto na. Ito yung isda na kaya, tapos may liempo siya sa ilalim. Kaya may liempo. Yan, mamantika. Ngayon, kukuhanan mo siya ng kalahati. Ng kalahati niya. Diyan na natin kunin. Kasi kami lang din naman kakain yan. Tapos lalagyan mo ng isda. Yan o, isda o. Tapos karne. Tapos karne uli. May taba. High blood. Yan, mantika. Tapos tingnan yan, oh. Yan. Ang taba pa. Sarap. Sarap.